Uy, may nag-benchmarking na naman.
Ah, talaga? O, ayan nga mga kabatang helmet, may mga dumalaw, bumisita sa museo ni Sec Jess Robredo sa Naga, Videographer. Nagkaroon ng benchmarking doon!
Oh.
Mm.
Aba.
Siyempre, may mga ibang L G U na dumalaw, bumisita kala Mayora V P Leni para tingnan din kung ano yung mga best practices sa Naga.
Mm.
O diba, at least si Mayora V P Leni, araw-araw may pa-workshop, araw-araw may mga programa na makakatulong talaga sa taong bayan.
Hmm. Oo. Mm.
Eh, itong nababalitaan ko na may unli tour.
Wow! Jet setter ba kamo?
Sana all may unli V L.
Wow! Unli V L.
Eh, di ba nga mga kabatang helmet, sa kumpanya, kung kayo ay nagtatrabaho, di ba, Videographer?
Yeah.
Nagpapaalam pa tayo sa H R kung gusto natin mag-V L.
Siyempre.
Eh, ako nga, di ba?
Hmm.
Tinanggalan ng V L.
<laughs>
<laughs> At meron din tinatawag na mga leave without pay, may mga paid V L.
Hmm. Ah.
Eh, itong ating si Madam Sara Duterte. Eh, di ba, syempre, pinapasweldo natin yan galing sa mga taxes natin.
Oh.
Ah, di ba ang V L niyan? Kasi balita ko, pupunta ng Australia.
Baka naman unli V L.
Ang pupuntahan daw sa Australia, eh, personal trip daw. Or yung, di ba?
Oh! Ay kaninong pera yung ginamit sa pamasahe?
Syempre, galing sa tax natin. Dahil ang sinusweldo niya, galing sa tax ng bayan, di ba?
Ah, ah, karga ba yun sa kanya or i ah, hmm, binawas ba dun sa budget o may nanlibre o a ano ba?
May, li-, may nanlibre. Oh. At, at ano ba ang sinakyan? Anong aircraft? Pra, Cebu Pac, Air Asia, ano ba, di ba?
Cebu Pac. <chuckles> Cebu Pac na pak na pak.
P A L. Oh, P A L or private plane.
Private jet. Oh, ay wow!
Oo, ganyan, no?
Hmm, ayos 'tong mga
Uh, diba? Pero, ayan nga, mga Batang Helmet, no? Makukumpara mo talaga, Videographer.
Hmm.
Nung V P pa si Mayora V P Leni at itong si Madam Sara Duterte, kitang-kita yung pagkakaiba. Si V P Leni talaga naglilingkod para sa taong bayan, nagtatrabaho para sa taong bayan. Kaya nga nagkaroon ng Angat Buhay Program.
Oo.
Eto si Madam Sara Duterte, hindi ko alam kung anong tinatrabaho.
Sarap buhay!
O, diba?
Huh!
Ngayon nga, diba sinabi nga sa mainstream media, Australia naman ang next, ano, next stop.
Oh, the land down under.
Nakakaloka talaga mga batang helmet.
Hmm.
Eh, kayo ba? Payag ba kayo na ginaganyan tayo? Pinapas...
Oo.
Ha?
Oo.
Troll ka ba?
Hindi, pero kasi bigyan natin ng ano, pagkakataon makapag-explain yung mga D D S ba.
Nakakaloka naman mga batang helmet.
Oo, kasi love na love nila ba yung mga Duterte.
Diyos ko. Eh, eto nga eh. Sino ba yung bagong karakter na babaita?
Ay, si
Na jowa daw ni Tatay Diggs nila?
Ay, may jowa man si Tatay Diggs nila?
Oo.
Aba, ang galing naman! Oh, oh, ano y- ano yan?
Wala, nag naghintay. <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, comment nyo dyan kung ano masasabi nyo.
<laughs> Wow! Gwapong-gwapo!
Ah, diba?
Huh?
Eh, may kilala nga ako, Videographer eh.
Ano?
Diba? Yung kakilala ko, gusto nga daw maging jowa, maging, gusto daw niya maging jowa siya ni Tatay Diggs.
Ay, oo, yung kilala mo.
O yun, nakailang beses na retake sa board exam. <laughs>
<laughs>
Pero ayun nga mga bata helmet, kung gusto mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer.
Hmm.
Pero kidding aside, nakakabahala to dahil yung lingkod bayan o yung mga politiko na yan na pinapasweldo natin galing sa mga taxes na pinaghirapan natin, eh, punta lang ng punta kung saan-saan.
Eh, bakit ba pake mo?
Abay, bakit talaga ako dahil pinapasweldo ko siya, dapat magtrabaho siya ng tama.
Nagtrabaho naman siya.
Para kay Nino, sa tatay niya?
Oo.
Oh.
Ay, hindi.
Oh, oh, diba? Mabasta mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Hindi ah.
Sabi nga sa buhay niyo, helmet na keep better. <laughs>
Eh.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din na keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Oo, oo, oo. Asan ba yung babaitang yan?
Ah, Australia nga.
Oo, ah, hindi yung isang babaita.
Di ba nandun na sa The Hague?
Ay, oo nga no.
Sino ba kakampi nun?
Bigla.
Alam ko yun yata yung mas bet song ng ano, original or ng legal wife eh.
Ay, wow!